Dahil nandito pa po tayo sa ilog mga idol, ngayon ay mamumulot na naman tayo ng suso. Maraming suso dito mga idol, yan o. Ang lalaki pa. Yan. Oh, ang lalaki. Ang dami po mga idol. Oh. Madami na po akong nakuha. Oh, ang lalaki pa. Ito po pala yung mga nakuha kong suso mga idol. Oh, ang lalaki oh. Ang dami.